Ano pang order dyan? Dito na para mabilis. Dalawang chicken, bayad na.
Wala pa po yung bayad.
O sige, para mabilis ang haba ng pila.
Ilan po?
Ano maningil ka dyan? Dalawa kayo maningil para mabilis. Yung chicken dito na ha, ako na mag-assess. Yung mga order ng chicken, kunin nyo na lang dito sa taas. Pares po, bayad na kayo, may stop na. Ayan, daan, dyan. Makabilisan. Ano order?
Oh, second po kayo sa taas.
Ha?
Sino yung second?
Ano, no? Barbecue, may barbecue, wala na. Wala nang barbecue? Nakasalang pa, wala pang available. Available natin Pares Bulalo, Pares Overload, Chicken, Inasal, mayroon pang isa.
160 po yan, 160.
100. Ilan?
Dagdag po kayo kung gusto niyo nito, isang daan.
Ano bang stock nito? Ito, Pares Overload, oh. Diretso ka na doon, ibigay mo lang yun doon. O, Pares Overload, isa.
Hindi, soft drinks to eh.
Ah, sige. Dali na para mabilis.
Tatlo, 360.
Ayan, haba ng pila, oh. Pap. Wala akong bariya, wala. Asan ba si Jake? Wait lang. Aray. Hello, shout out.